Hello guys, biyaheng Lucban Quezon tayo dahil a-attend tayo ng PAMET Mid-Year Convention. So nandito na nga ako sa Bangbang Station. Ito naman, nandito na ako sa Buendia. Dito tayo sasakay ng bus papuntang Lucena, Quezon. Tapos pagdating ng Lucena, Quezon, sasakay daw tayo ng e-jeepney papunta na ng Lucban. So for sure, hindi na natin maabutan ang Pahiyas Festival kasi gabi na tayo makarating doon. At may advisory pa na sasarado daw yung kalsada. Ayun na nga yung bagahe ko, yung maleta ko. Ipinasok na doon sa compartment. Tapos bumili tayo guys ng malamig na tubig kasi napakainit ng araw. Tapos ito na, umakyat na tayo sa taas, sumakay tayo ng DLTB papuntang Lucena. Tapos alas 2 guys ng hapon, gumayak na tayo papuntang SLEX. Ayan. Dito sa Buendia yan. So ginawa ko guys, tinulugan ko na lang yan. So dumating kami doon ng alas 6 ng hapon sa Lucena. Medyo madilim na ng konti.
Tutulog muna ako habang biyahe.
Nung dumaan naman kami guys dito sa San Pablo City, Laguna, nagising ako kasi pahinto-hinto yung takbo. Yun pala ginagawa yung kalsada kaya medyo na-traffic kami dito. Pero pagkalampas naman guys doon sa ginawang kalsada, tuloy-tuloy na. Ayan. Ito yung guys dinadaanan namin. Dumaan ng Tiaong, Sariaya, tapos Lucena na. Hindi ko lang alam yung pagkakasunod-sunod guys.
Ayan ito. Dito na to sa may Lucena, Quezon.
Hindi pa man, babalikan niya na. Tagal pa naman ng ano, alas 6.
Ayan guys, dito na tayo sa underpass ng Lucena. Pupunta na tayo sa terminal. Doon tayo bababa. Guys, nakarating na tayo sa terminal nila sa Lucena. Eh, ihing-ihi na ako kaya naghahanap tayo ng comfort room. Medyo malayo-layo din yung comfort room nila sa loob ng terminal. Tapos ayan guys, nakarating na tayo ng Lucban, Quezon. Hanggang dito lang yung biyahe kasi nga sa bandang kanan yan yung sinarado na nila. May ongoing program pa, pagabi na yan.
Ayun guys, yung arko nila, oh. Hanggang mula dito sarado. So kailangan maglakad ka. Yung arko nila nandito na ako sa Lucban. Sarado nga. Ayan yung kalye papasok doon. Sarado. Ito yung Ferris wheel. Nandito na kami. Nandito na pala ako sa Lucban. Problema, sarado yung kalsada. Wala pa akong hotel. Sana makahanap na para makapagpahinga. Para ready na bukas. So ang gagawin, magtatanong-tanong sa mga tricycle driver. Ayan guys, yung pila ng tricycle.
Okay na,
<laughs>